Nako, ito ang matindi. Lasang abo daw ng sigarilyo ang pares ni Diwata. Kaya hindi itong customer na to ay hindi daw siya babalik. Pero binalik-balikan naman ng iba. At hanggang ngayon, marami pa namang kumakain at marami pang branch na bubuksan. Ay sa totoo nga lang, eh, kahit anong oras, hindi nawawala ng customer. Lalo na yun sa oras ng uwian ng mga empleyado. Aba, ang dami pa rin pila. Ngayon, Bagyo, may kumakain pa rin. Pero lasang ano daw? Lasang abo ng sigarilyo. Ito oh, sabi niya. Ayan si Oso. Nako. Hindi daw siya babalik.
Sana all.
Wala namang mawawala kay Diwata kung hindi ka babalik. Ito ah, sigurado ako, Idol Oso, sigurado ako na pag nagsisigarilyo ka, pati yung abo, sinisipsip mo.
Sana all.
Oo. Pag nagsisigarilyo ka, yung usok lang sipsipin mo. Hindi yung pati yung abo, sinisipsip mo. Tapos, kumain ka dyan sa Paresan ni Diwata. Aba, syempre, maglalasang abo talaga ng sigarilyo yan. Buti pa ikaw, alam mo yung lasa ng abo ng sigarilyo. Eh kami, hindi ko nga alam kung ano yung lasa niyan. Di ba? Yung usok ng sigarilyo, naaamoy ko. Pero ikaw ang matindi. Lasa ng abo ng sigarilyo. Sigurado ako, yan yung ginagawa mo. Hinto-hinto mo na yung bisyo mo. Hinto mo na yung bisyo mo. Wala namang problema kung bisyo mo ang magsisigarilyo. Pero kung pati yung abo, sinisipsip mo na, iba na yan. Magbago ka na. Mukhang wala na. Malala ka na. Pati ba naman yung pares ni Diwata, nadamay pa dahil dyan sa bisyo mo? Eh ano namang iniiyak-iyak mo dyan? Kung yun talaga ang nalasahan mo, kasi syempre kung sumipsip ka ng abo ng sigarilyo bago kumain, eh ano namang iniiyak-iyak mo dyan? Dahil napapanood mo na hanggang ngayon, marami pa rin bumabalik dyan kay Diwata, kaya naiinis ka. Di ba? Nainis ka o nagigigil ka o talagang galit na galit ka dyan kay Diwata, bakit binalik-balikan? Ito naman kasing mga kumakain dyan, bakit kasi kayo bumabalik dyan kay Diwata? Eh, sa tingin ko, mukhang mas lalo pa pong pupuntahan yan si Diwata dahil hindi lang basta yung ano, hindi lang pares yung binebenta na dyan. Maraming mga bagong menu na napakasarap.
O so, natikman mo na ba yung Chicken Joy ni Diwata? Natikman mo na yung bulalo ni Diwata? Natikman mo na ba yung goto ni Diwata? At marami pang iba.
Sana all.
Eh, pwede namang subukan mong bumalik. Try mo lang bumalik, tikman mo yung iba. Try mo kasi baka sa susunod, pag binalikan mo dyan, kung tinikman mo, eh baka malasahan mo yung lasa ng utak mo. Eh baka pati yung utak mo, sinipsip mo na.
Sana all.
Masunod, eh ayoko na bumalik dun sa pares ni Diwata dahil lasang utak ko. Ah, inggit lang yan. Inggit lang yan, pre. Magbago ka na. May stress ka lang. Alam mo, pag na-stress ka, mawawalan ka ng ganang kumain. Hindi ka nakakatulog ng maayos. O, sino ang lugi ngayon? Si Diwata ba? O ikaw? Eh kung mag-apply ka na lang dyan sa Paresan ni Diwata, kailangan ng maraming empleyado, maraming bubuksan na brand si Diwata. Baka pagising mo, kung makakatulog ka man ha, baka pagising mo, kapitbahay mo, merong Diwata Pares Overload na magbubukas.
Sana all.
O, ano na, lasang abo pa rin.